Pinagawa si boss sa atin, ito na, hawak niya na.
Eto na mga boss. Ito yung O10 ng ating TMX.
<laughs> Ito yung O10 o kaya mas kilala sa tawag na telescopic. Yung telescopic na yan, yan yung nasa 155. Ngayon, ang gagawin natin ay ima-magic lowerd. Tinatawag nilang magic lowerd kasi nga daw, hindi na nag-adjust dun sa taas. So, bale ang nangyari dyan, pinuputol na lang natin yung telescopic mismo. Nagbabawas tayo dyan, saka natin siya ibabalik. Huwag po kayong mag-alala na maging marupok po yung pyesa sapagkat yung pagkakabalik naman po natin ay nasa tamang proseso naman po.
Babalik.
Although, mano-mano lang siya, pero yung mano-mano natin ay maingat naman tayo sa paggawa. Pagkaputol natin, gagamit tayo ng angle bar, ayan, para makuha pa rin natin yung direksyon ng pyesa. Kasi kapag liko yung pagkakalagay natin, hindi naman siya papasok doon sa may outer tube. Naglagay tayo ng stopper sa may dulo ng angle bar. So, ang purpose natin doon ay para pag dumikit na yung dulo nung naputol natin, yun yung magiging angle niya. Kumbaga, pag lapat siya doon, hindi na siya liko. So, yun ang magiging basehan natin. At kapag naispatan na natin para nakadikit na siya, lalagyan natin ng kanal doon sa may dugtungan niya. Ang gamit ng kanal ay para magkaroon ng malaking kapit yung welding natin. So, ibig sabihin, para maging solido yung pagkakaweld, meron siyang gap. Ayan, kung nakikita nyo, mayroon ng gap yung tube. Ayan o. Saka natin siya weldingin ng solid. So, mula pa nung may mga nagpapagawa sa atin ng mga nagsiset up ng motor. So, nakarami na rin tayo ng mga ginawa ng ganito. So far naman, wala naman naging aberya sa mga ginawa natin.
Siya nga pala katry
Try mo, ang ginagamit natin pang welding dito na welding rod ay stainless. Pag stainless kasi, mas malinis at mas makinis siya kapag nalinisan. Ang ordinary naman kasi, kahit na nalinisan na natin, ay nangangalawang pa rin siya.
ang unang stage pala ng
Pang sander natin dyan o pang pudpud natin ay yung flap disc na tinatawag natin na yung bala na para siyang liha. So yan yung unang stage natin. Pwede naman sana natin gamitin yung batong bala. Kaya lang, ang magiging problema lang doon, malalaki yung kain nun. Kaya medyo may pagkamasila nitong sinasandar natin. Kahit kunting tama lang kasi nito doon sa may chrome nitong tube, malaki na yung epekto. Kaya ito na lang tayo sa flap disc na lang.
Ang sumunod naman na
Stage ay maraming tawag dito sa pang-sander na to. Ito yung tinatawag minsan na fiber disc, tinatawag na buffing red, tinatawag na buffing gray. So, isa lang naman ang purpose niyan para pampapino. At ito naman yung pinakadulo. Ito yung tinatawag natin na pad, buffing pad. Dito natin nilalagay na yung buffing soap. Ito na yung talaga yung pampakintab at saka pangpapino ng todo. So ito na nga pala, malapit na tayo matapos katry mo. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa page natin.
sa mga
Bago po nating followers, sa mga nanonood po at nagsishare po ng ating mga videos.
maraming
Maraming salamat po.
So ito na nga at patapos na tayo. Napakintab na natin siya, naayos na natin siya. At ito na nga siya.
Wow!
Masyadong mahaba, kaya pinaiklian natin kay Boss Trymo. Ayan, kung makikita nyo, ito yung banat nyo. Bali, 2 inches yung natanggal dito, boss, no? Baka ginawa mo ng 3. Delikado na pagka 3.
Dos lang, dos lang, dos lang.
Ah, dos lang. Baka mamaya 3 na natanggal dito.
Hindi, dos lang. Papakita ko sa'yo. Ito, ito. <laughs> Oh, ito.
Mabibigyan
<laughs> Ito, ito, ito. Oh, legal na to, legal, Legal.
Ayan, dos. Ayan mga boss, oh. 2 inch lang itinanggal natin dito sa may inner tube na pang wheel. Kaya kapag isinalpak natin mamaya dun sa ano to, sa may outer tube niya, mababa na lang yung clearance, tas mag-adjust pa tayo dun sa may damping rod. Kaya tignan niyo yung banat ni Boss Trymo. Napakakinis!
<laughs> Makinis na dilim.
Mas makinis pa sa mukha ko.
<laughs> Okay, boss, thank you, thank you.
Boss, thank you na marami. Yan.